So nasa loob mga idol. pasok nyo pala ay makikita nyo agad itong mga guide dito tungkol sa biyahe. So ngayon pupunta natin yung mga ticket boat. Alamin natin kung may biyahe nga ba sa Malay Balay no'on dito sa PITX. So magsisimula tayo sa ticket boat 1. Sisilipan natin hanggang ticket boat 6 mga idol. So tara let's go. So medyo maraming tao ngayon dito sa PITX. Gawa ng maraming nag uuwi ng probinsya ngayong araw. So, ang oras pala natin ngayon ay alas 10.20 na ng umaga. So, hindi pa ganun ka daming tao rito sa PETX ngayong araw. Magigitan natin ito mamaya kasi maghapon naman tayo dito mga idol eh. So, ngayon nakakit muna tayo ng second floor at punta natin ng ticket booth 1. Alamin natin kung may biyahe doon ang malaybalay bukit doon. So kanina pagbaba natin sa sa labas mga idol, may na, may mga nakita tayong mga bus enthusiast sa labas. So hindi mula sila pinuntahan. So ito muna ang ibablog natin ngayon, yung tanong ng ating masungid na taga sabay sa ating YouTube channel. Siyempre meron din akong YouTube channel na isa pa mga idol, yung Greek Bus TV. Then sa Facebook naman ako si Greek Alarser vlog guys. Pa-follow and subscribe na lang mga idol. So yung mga idol, nandito na tayo, malapit na tayo sa ano, ticket boat to one. So sana walang ano, walang bantay para makita natin yung mga ano dito, mga si Sisilipin lang natin kung ano nga bang meron. Every year naman pumupunta talaga ako dito para tingnan yung mga biyakay. So maaga pa kasi kaya hindi pa masyado ganong karaming tao ngayon. Peltrang ko ano ko mga bas mga idol ang meron di idol. So titingnan natin sa ups, Wala siyang bukid nun dito mga idol. So titingnan ulit natin. Ay wala rin mga idol. Tingnan natin sa DLTB. wala rin mga idol liluan lang ang meron sila mga idol takloban, maasin kalapag, burungan, giwan rawis, tundok, kaya bay bay isabel so wala pang idol wala yung hinahanap natin dito so ito naman uh, biyayin ko lang guys itong antanina So, kag Wala rin mga idol. Uh, Biyahing Bigo lang to. So, itong sa side na mga idol, simula sa Soccer Line, Raymond, Tau at sa Kakagsaw Alas puro Bigo lang. Uh, wala yung hinahanap natin. So, ayan. Punta tayo na. na. Ticket boat 2. Titignan natin doon. Pero yung gulong may pamalit. Pero mga idol, sa pagkakaalam ko, puro, ang tikit buto ay puro lang bicol. Pero ito try ulit natin na tingnan. Para makita natin. So, linggo pa lang ngayon mga idol. Uh, April, April 13. So, kaya inalam na natin to kasi alam ko maraming babiyahe ngayon. Maraming sengkawi. Eh. So, kung makikita niyo mga idol, uh, hindi pa ganung katao rito. So, sa mga susunod na araw, sigurado napakaraming taong narito. So, ngayon hindi pa masyado dahil ano... Uh, yung iba nasa trabaho ka, kung napanood nyo rin yung vlog natin nung Pasko napakaraming tao dito alas di ako makadaan papunta dun sa ticket boat 3 pero sa ngayon mas marami na rin kasi napabalita nga to sa isang araw daw pumapalo na uh, 10,000 mayigit ka tao ang sumasakay dito sa PITX so simula April 11 daw sa hanggang 20 uh, April 11 hanggang 17 papalo daw ng ah uh, million milyon ata yung pwedeng sumakay dito sa PITX So medyo malapit na tayo mga idol sa ticket booth So nandito na tayo mga idol sa ano ticket booth So sa ngayon hindi tayo papasok kasi may mga banday. bawal tayo pag hindi tayo kukuha ng ticket mga idol so ngayon ang gagawin natin didiretso tayo ng ticket boat trip may banday kasi mga idol pag mga ganito may banday wag tayo papasok lalo o, hindi naman tayo sasakay so for my content ilalaga, uh, igagalang natin sila tara ticket boat trip tayo mga idol sana walang banday para masilip natin daming tao ngayon tuwa na yun may DLTV mga idol nakita natin sa garahe yung tuwa so dito pala mas maraming pasayarong nag-aantay mga idol oh. ito yung mga uh, uuwi ng ano, Visayas, Mindanao at saka ng ano, Bicol dito mas marami So, sana ulang ano, batay para mga pasok tayo sa loob. Ito daming tao mga ayakal. Sana walang batay, papasok tayo. Kagayan di Oro, Davao City, Sambuang, Oriental Mendoro. So, titingnan natin ito mga kaya. Sa Megabus. Albayo. Ang hinahanap natin yung biyayang bukid noon. So, wala ata dito mga idol. Summer lang Lady Ball to. Kakartike, mas bate. Malay-balay. Wala mga idol. Dabao. Natin sa Daba Metro Shuttle. Tekno, Albay, Tagum. Buto anang meron mga idol, Makasurigao, at saka Tagum. Yung malay-balay bukit ng mga idol, yun ang wala. So, titingnan natin. Sa Piltrang. Wala rin mga idol. Kagayan di uro at saka Oromok din ito. Mga asin at saka Sa Kapalumpon Sa Leite sa Bilberi. So, sa IBL wala mga idol. Sa Roro Bus, mas mati Mindoro lang. So, ang ginaganda sa Roro Bus, nakapos na yung pamasayo. Tingnan natin sa kabila mga idol. Silver Star. Silver Star, Jerib Transport. San si Mindoro lang ang biyahe nila mga idol. selbes meron silang tagbilaran, Buhol, Maasin, Liloen at Sakalain. Yung hinahanap natin, yun ang wala dito. Iloilo, Roas, asal Simendoro. trabayo wala rin mga idol sa CUN. Eh. So ayun para sa mga comments sa ating video. Uh, wala dito sa Pretty X nang hinahanap natin mga idol. Uh, yun ang comment so wala wala akong nakita mga idol na ano gayeng malay-balay bukit noon siguro sa Cubao ang meron doon sa series dito kasi wala ano ang series dito pang ano lang pang Lemery ata at saka Mindoro so malay-balay bukit nun mga idol wala so balik na tayo sa lalabas so, kasi ako nandoon yung mga tropa natin nagabang ng mga bagong unit Siyempre... Yan, napakaraming tao mga ito. Ngayong araw, pumapalo ata ng 10,000 hanggang 20,000 ang tao rito. Na mga pasayro. Lalo na mamayang hapon. Mas dadami pa ito dito.